Nandito tayo ngayon sa SONA nang Bayan sa kahabaan ng Commonwealth Avenue. Nagtipon-tipon dito ang sambayanang Pilipino para ipakita ang tunay na kalagayan ng ating bayan at upang singilin ang rehimeng Marcos sa kanyang mga ipinangako sa naghihirap na sambayanan. Para makita ninyo ang laksa-laksang nag-iipong sambayanan dito sa kahabaan ng Commonwealth Avenue para ipakita ang tunay na SONA ng Bayan, ay iikot ko tong phone ko. Yan ang laksa-laksang sambayanan na nagtitipon-tipon dito ngayon sa kahabaan ng Commonwealth Avenue para ipakita ang tunay na kalagayan ng ating bayan, para singilin ang rehimeng Marcos sa kanyang mga pinangako sa bayan, para litisin si Sara Duterte sa kanyang kawalangyaan, pagnanakaw at pagsisinungaling sa bayan, at para papanagutin mismo ang tatay na si Duterte. Hanggang mamaya po ay magbabalita tayo sa mga tunay na kaganapan dito sa tunay na SONA ng Bayan. Salamat po.